For today's videos, tayo ay magmumukbang ng mga hilaw na mga pagkain. At ito, sa Thailand lang gumagawa nito, pero dito sa Pilipinas pwede rin gawin. Ayan, sugpo, talong, uh, karning baboy. Tapos ito naman yung organic na itlog. At ito naman ay yung kanin. Tapos meron tayo siyempreng suka na sausawan ng sugpo. At meron tayong magic sarap na panimpla dito sa organic para mas lalong sumarap. At meron tayong toyo. At bago ang lahat ng yan, shoutout muna kay Mercader ng Gardenia.
Sam.
At shoutout sa lahat ng mga production dyan, sa lahat ng mga kasama mo. At sa logistic naman, shoutout sa inyong lahat. At shoutout nga pala kay Girly Serapia. At shoutout nga pala kay Juby dito sa warehouse ng San Miguel ng highway dito sa Macabling. Shoutout sa inyong lahat. At shoutout sa buong Puting Tulay. At bago natin simulan ang mukbang, intro muna tayo.
Sana all.
Tayo ay magmumukbang ng organic na itlog. At na ito ang ating sugpo, talong, at karning baboy. At na ito naman ang ating kanin. At na ito naman ang ating magic sarap. At na ito naman ang ating toyo. At ang ating suka naman ay na ito. Ayan. Yan ang mumukbangin ko ngayong gabi bago matulog. At hindi na natin to palatagalin, sisimulan na natin ang pagmukbang. At ito, yung itlog. Dalawang itlog lang ito, pero ano, may dalawang dilaw, may apat na dilaw. Siyempre, lalagyan natin ng magic sarap. Yan. At ito naman ay yung karning baboy na hilaw. Ayan. Imumukbang natin.
Oh no!
Siyempre, i-slice natin kasi makunat ito, matigas.
Siyempre hilaw ito, kailangan natin itong slice natin para makain natin dahil may katigasan talaga ng karneng baboy, lalo't pag ganito talagang hilaw siya. Bagong bili ko lang yan.
Hilaw talaga. Ayan.
Sana all.
At syempre na ito ang ating kanin. Ayan.
Ngayon, bago tayo magmukbang, siyempre magdasal muna tayo. Wow! Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Uh, lagi po sana ninyo akong bigyan ng pagkain sa araw-araw na ganito dahil ito ang nagpapalakas ng aking katawan. Ang purpose nga pala nitong organic na itlog, pag kumain kayo ng talong na hilaw, sigurado ang inyong manoy lagi nitong patatayuin. Kahit nga ako, makakita lang ako ng panty na kasampay, tinatayuan ng manoy.
Gago!
At ito namang karne, hilaw, madalas itong kainin ng mga kalalakihan sa gabi.
Oh no!
Para lang ito sa mga may asawa. At excuse me sa mga minor de edad, bawal ito sa inyo.
Sana all.
At ito namang sugpo, di ba? Kung makikita ninyo, pag ito'y lumangoy na ganyan, ito naman ay pampalakas dumapa. Malakas itong pumadyak. Kaya sa mga may asawa, subukan ninyong kumain ng ganito, magmukbang. Siguro hahanap-hanapin ng inyong misis ito.
Hindi totoo yan.
Ngayon, sisimulan natin magmukbang. Siyempre, unahin natin itong karning hilaw.
Bola lang yan.
Hmm? Ay, pritong talong. Harap. Hmm? At siyempre, itong sugpo. Hmm. Yan. Siyempre, babalatan natin to. Ayan o. Oh. Hilaw. Sausaw natin sa suka. Sarap.
Hmm? Buhay. Siyempre, sisipsip natin ito ilo. Kita nyo, no? Sarap, no? Ayan. Hirap balatan, matigas. Ayan. Hilaw. Karning hilaw. Itlog. Sarap. Tara guys, kain tayo. Ayan. Sarap. Tara. Magmukbang muna ako. Karning hilaw. Hilaw yan.
Sarap. Siyempre, ititira ko itong isang sugpo, isang talong, at itong karne para bukas naman. At maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood ng aking YouTube channel, CERDON Vlog T V, at huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Thank you, thank you for watching sa lahat ng mga nanonood. Ayan. Harap. At hanggang dito na lang aking video dahil ako ay busog na.